Handa na ang Quezon City sa barangay at Sangguniang Kabataan elections bukas. Bukod sa mano-manong botohan, pinaghahandaan na rin ng syudad ang pilot testing para sa automated elections sa level ng barangay. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Mahigit 700 sasakyan, kabilang ang aircon buses at marked government vehicles, ang ginamit ng lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa distribusyon ng mga balota sa mahigit 4,000 cluster precincts ng lungsod. Ayon kay City Treasurer Edgar Villanueva, simula kahapon ay naging maayos at organisado ang kanilang pamamahagi ng balota at iba pang election paraphernalia, katuwang ang Commission on Elections.
Yan po yung para sa anim na distrito from 1 to 6 ng Quezon City. Sa ganda ng binigay na support ng QC LGU sa COMELEC, ay napaka-smooth po ng aming distribution dito sa Quezon City.
Sa Quezon City rin gaganapin ang pilot testing para sa automated BSKE kung saan gagamit ng vote counting machines o VCMs. Isasagawa ito sa Pasong Tamo Elementary School, Judge Feliciano Belmonte Senior High School at sa CBE Town Covered Court. Gagawin din polling precincts ang tatlong mall sa lungsod sa kauna-unahang pagkakataon para sa District 1, 4 at 5. Kaugnay pa rin ang puspusang paghahanda ng LGU. Nagtalaga ang QC Traffic and Transport Management Department na mahigit 800 tauhan para sa magiging sitwasyon sa trapiko. Mahigit 300 tauhan naman ang ide-deploy ng Department of Public Order and Safety at 372 uniform personnel mula naman sa QCPD para tiyakin ang seguridad at kaayusan sa isasagawang halalan.
Quezon City is very ready for tomorrow's political exercise.
Joshua Garcia para sa Bayan.